Hello, hello, hello mga ka-super kasari, ka-super ganda, ka-super sexy, katulad ni Madam Esty. Outfit check, happy last day of the month, October 31. Para protektado ang ating face lock, syempre sunscreen brilliant available sa RoseJam online shop. At kaya naman tayo nakakapag-tuck in, feeling sexy yarn, kape-kape lang. Ang kape na nakaka-hold ng gutom at nakaka-sexy. May collagen and glutathione kaya blooming. Available din sa RoseJam online shop. Let's go! Alis muna ang Madam Negosyante. Available din sa RoseJam online shop yung ating 2-in-1 super belt belt bag. Pwedeng belt bag, pwede din sa crossbody bag, pwedeng bag-bag lang, as in saklay-saklay, ganun. Ayan. Let's go. Tayo na sa market. Tayo na sa market. Ayan o. Sino ka, girl? Alis muna, Madam Negosyante ngayong Huwebes kasi bukas baka sarado ang mga bigasan kaya bibili na kami ng bigas. Bakit nandito? Daming bata. Ano meron? Ano meron dito? Padaan. Umaambon, mga ka-super, umaambon. Daming bata sa RoseJam Minimart kasi hingi ng candy. Halloween treats. Oh, enjoy. Happy Halloween, mga ka-super. Trick or treat. October 31, last day of the month. O, diba? Naka-Halloween color ako. <laughs> Asya, alis muna kami. Mga enjoy. Kami sa bigasan, baka sarado bukas, November 1 ang bigas. Baka kulangin kami ng aming pinaka-bestseller na food. Okay? So, alis na kami. Medyo umaambon-ambon. Hello mga ka-super, magwi-withdraw sana ako kasi puro cash out, wala na akong kaperahan. Kaso haba ng pila sa withdrawal, ayoko mag-aan to. Magtiyaga. <laughs> Inip ako. Baka naman pwede dun sa bigas, ano, Gcash. Sana, ano, Mercury, bahala ka na sa buhay mo.
Mercury.
Followers ni Piang.
Imagine talaga.
Ay, dito sa car. Naka-live kasi sila sa Kamamilya.
At sa 7 taon na yon, isang beses lang ako nagsabing pagod na ako.
Ay! Balik RoseJam Minimart na nga kami at ito na, nagre-ready na tayo para sa ating Halloween treat sa ating mga suking tumors na mga bata dito sa RoseJam Minimart. Ayan. Hindi magandang panahon, umaambon-ambon kaya sa loob na lang kami ng Tindahan. Bawat dumadating na mga bata, binibigyan natin ng candies. May nakabalot pa, may mga mamiso pa yan, o, di ba? Sawa sila sa mga candies. Ayan, naglalapitan. At yung iba, pag nalalaman na may pabigay ang RoseJam Minimart, so ito, nagbabalikan sila. Ayan. Okay, alright. Happy Halloween, mga ka-super kasari. Enjoy naman ang mga kids. Ang kukulit nga lang talaga, eh. Pabalik-balik, gusto talaga nila makarami. So, ayan. Dahil nag-out ng ating super assistant, dito na lang ako sa loob ng aking counter area namigay ng mga candies pag may dumating na mga bata. Kasi nga naman, ay balita na ng iba na namibigay daw ng candy sa RoseJam Minimart. So habang nagtitinda tayo, may mga pumupuntang bata, binibigyan natin sila ng mga candy. Ayan. So duty-duty muna ang Madam Negosyante. Evening duty na yan. Okay. Alright. Sana ngayong October 31 makakota pa tayo. Para pag nagkwenta tayo bukas, kotang-kota tayo ng buwan ng Oktubre. Sana all na lang talaga.
Oh, sige, kuha ka pa dito. Salang! Get one, di ba?
Ang saya naman ng Madam Negosyante na yan. Siyempre, masaya tayo, nakakapagbigay tayo sa ating mga tumers na mga bata kahit papano. At nakikita natin na natutuwa sila. Kaya napapasayaw tayo ng Brother Louie Louie. Ayan o, sana all na lang. At ayaw pa nga niya tumigil. Grabe naman. Mukhang maganda ang mood ng Madam Negosyante. Ah. Ayan o. Aha. Alright.
Six. Six.
Ice cream, strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream.
Sa bote na lang pizza. Parang kulang yung pera. Balik ko na lang yung kulang. Kulang pala ito. Kulang, kulang ng ano ba yan?
3 9. Magkano? 500
Ice cream service, 1 ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream.
Zero o ano?
Thank you for ice cream service, 1 ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream.